Sa video na ito, tatalakayin natin yung patungkol sa isang atheist na nakarating daw sa impiyerno at nakita si Hitler. Ngayon, meron isang nagpatunay na itong si Hitler daw na andun daw siya ngayon sa impiyerno at pinahihirapan. Merong isang lalaki na sinasabi niya nakapunta raw siya sa impiyerno at muling nakabalik sa ating mundo. Ngayon, ayon kay Bryan Melvin, isang atheist o yung hindi naniniwala sa Diyos, siya raw ay nakapunta sa impiyerno at nakita niya raw doon si Hitler. Nung siya ay nasa impiyerno na, sinabi niya na talagang sobrang nakakatakot daw yung lugar na iyon at sobrang baho na hindi niya maipaliwanag. Ayon sa kanya, maaaring ito daw ay nanggaling doon sa mga kakaibang nilalang na naandun sa impiyerno. Nung siya raw ay papasok na ng impiyerno, marami raw mga tao ang nag-welcome sa kanya, pero yung mga itsura raw nila ay parang mga patay ng tao. Maya-maya daw itong mga tao na ito, biglaan na lang nagbagong anyo at sila ay parang naging mga halimaw. Ang kanilang mga mata ay para daw naging sa mga buhaya at unti-unti silang umaatake. Sinabi niya na ito raw yung pinaka nakakatakot na nilalang na nakita niya sa kanyang buhay. Maya-maya merong isang nilalang doon na nagsasalita daw na hindi niya maintindihan dahil meron daw itong kakaibang lengguwahe. Habang siya ay naglalakad doon sa impiyerno, nakakita siya ng napakaraming mga kulungan. At doon sa kulungan na yon, sinasabi niya na napakaraming mga tao at doon sila pinapahirapan. May nakita rin daw siya doong isang tao na nasa loob ng kabaong na hindi makalabas-labas doon sa loob na ng matagal na panahon. Nakita niya raw sa impiyerno yung iba't ibang uri ng pagpapahirap sa iba't ibang mga tao. Sinasabi niya yung mga pinapahirapan daw doon, pinapatay sila, sinasaktan, at namamatay. Pero muli silang nabubuhay. At uulitin lang ulit yung ginagawa sa kanilang pagpapahirap. Kumbaga sinasabi niya wala raw talagang hanggan yung kamatayan nila. Paulit-ulit lang, minuminuto, oras-oras at araw-araw. Pagkatapos niyang ma-encounter yung mga nilalang na iyon at yung mga nakita niyang mga pinapahirapan sa impiyerno, meron daw siya isang nakitang tao doon na pamilyar para sa kanya. At yun ay walang iba kundi si Adolf Hitler. Kitang-kita niya na doon daw sa impiyerno, siya ay pinapahirapan ng mga demonyo. Nakita niya na itong si Hitler ay parang nasa isang oven na nagiging buto at maya-maya nagiging abo na rin dahil nga sa pagkasunog sa kanya. So matapos niya maging abo, bumabalik daw ulit siya sa dati niyang pagkatao at unti-unti bumabalik ulit siya sa pagiging buto at sa pagiging abo. So ganoon daw yung nangyayari sa kanya ng paulit-ulit lang. At nakita niya habang paulit-ulit na sinusunog itong si Hitler, ito raw ay galit na galit. Yung mga pagpapahirap daw na ginagawa kay Hitler doon sa impyerno, yun din daw yung ginawa ni Hitler sa mga taong mga pinatay niya nung siya ay nabubuhay pa sa mundo na ito. So matapos na raw maranasan lahat ng ito, sinabi niya na siya ay nakaalis na ng impyerno at muli siyang nabuhay. At pagkatapos na raw ma-experience lahat ng iyon, sinabi niya na siya raw ay nagkaroon na ng pananampalataya sa ating Panginoong Kristo, binitawan niya na yung pagiging atheist niya at siya ay naging Kristiyano na. Ngayon mga kapatid, masasabi ba natin na totoo yung sinasabi ng dating atheist na ito na nakarating daw siya doon sa impyerno at nakita niya si Hitler? Sa totoo lang, mahirap magsabi kung talaga bang totoo yung sinasabi ng dating atheist na ito. Kasi nga wala pa naman talagang ebidensya na nagpapatunay na talagang nakarating siya doon sa impyerno. Tulad nga ng mga tinalakay natin dati na sinasabi nga nila nakarating daw sila sa impyerno, ang sabi ko po sa inyo, huwag niyo po silang paniwalaan dahil hindi nga natin alam kung talagang totoo ba yung sinasabi nila o ito ay kwento-kwento lamang.
At bukod dyan mga kapatid, hindi rin tayo pwede mag-judge o magsabi na yung isang tao na yon na andun siya sa impiyerno ngayon. Tulad nga nito, sinasabi nga ng mga tao na si Hitler ay nasa impiyerno na. Kasi mga kapatid, hindi naman talaga natin alam kung ano yung nangyari bago siya mamatay. Papaalala ko lamang po sa inyo yung kriminal na katabi ng ating Panginoong Kristo nung siya ay nakapako. Kung titingnan natin, talagang napakasama ng tao na ito at siya ay kriminal. So alam naman natin na bago siya malagutan ng hininga, nanampalataya siya sa ating Panginoong Kristo. At dahil doon, sinama siya ng ating Panginoong Kristo doon sa paraiso. Ibig sabihin lang po niyan mga kapatid, siya ay naligtas bago siya mamatay. Ngayon mga kapatid, yan po yung punto ko sa inyo. Hindi tayo pwede magsabi na kahit sinong tao sa mundo na ito na naandun na siya sa impiyerno. Kasi hindi natin alam, bago siya mamatay, baka siya ay nanampalataya sa ating Panginoong Kristo. So hindi rin naman natin sinasabi na si Hitler ay nasa langit. Pero ang point ko lang dito mga kapatid, kahit gaano mang kasama yung isang tao, kahit sino pa yan, kapag yan ay nanampalataya sa Panginoong Kristo bago mamatay, syempre mga kapatid, naandun pa rin yung biyaya ng Diyos. Maliligtas pa rin yung tao na yon. So hindi tayo pwede magsabi na yung isang tao nasa impiyerno na. Kasi nga mga kapatid, ang ating Panginoong Kristo lang ang nakakaalam nun. Pero pwede tayo magsabi kung yung isang tao nasa langit na. Kasi mga kapatid, mapapatunayan natin yan kung yung isang tao ay nanampalataya sa Panginoong Kristo. So kapag alam natin na yung isang tao na yon namatay at meron pa nanampalataya sa ating Panginoong Kristo, pwede natin sabihin na siya ay nasa piling na ng Diyos. So sure na po yun. Pero mga kapatid, hindi tayo pwede magsabi kung yung isang tao, siya ngayon ay nasa impiyerno. Basta ito lang yung alam natin na sinasabi ng Biblia na itong mga tao na ito, yung ganitong klaseng tao, sila yung mapupunta doon sa impiyerno. Wala pong specific na pangalan. Basahin po natin itong Revelation chapter twenty-one verse eight. Subalit para naman sa mga duwag, mga taksil, mga gumagawa ng mga kasuklam-suklam na bagay, mga mamamatay tao, mga nakikiapid, mga mangkukulam, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at sa lahat ng mga sinungaling, ang magiging bahagi nila ay sa lawa na nagliliyab na apoy at asupre. Ito ang pangalawang kamatayan. Ang point lang dito ni John, nagbanggit siya dito ng iba't ibang mga kasalanan. Pero mga kapatid, lahat ng kasalanan, kahit anong kasalanan pa yan, kapag ginawa mo yan, ikaw ay mapupunta sa impiyerno. Kasi nga mga kapatid, hindi pwede na pumunta ka ng langit na ikaw ay may kasalanan. Ngayon ang problema dito mga kapatid, lahat tayo ay nagkasala. Ibig sabihin po niyan mga kapatid, hindi tayo perpekto. Ang perpekto lang dito sa mundo na ito na namuhay ay walang iba kundi yung ating Panginoong Kristo. Pero tayong lahat sa mundo na ito, tayo pong lahat ay nagkasala. At tayong lahat ay mapupunta sa impiyerno dahil sa kasalanang meron tayo. Ngayon mga kapatid, yun po yung bad news. Pero ang good news naman dito, meron tayong kaligtasan sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo. Bagamat tayo ay patungo doon sa impiyerno, bumaba yung ating Panginoong Kristo mula sa langit at nagkatawang tao para siya ay mamatay at tayo ay iligtas. So yun po yung pinakadahilan ng ating Panginoong Kristo, kaya bumaba siya dito sa lupa, para tayong lahat ay iligtas sa ating mga kasalanan. At yun po yung libreng regalo ng ating Panginoong Diyos sa ating lahat na dapat tanggapin natin. Kasi once na tanggapin natin yung libreng regalo ng Diyos na yun sa atin, magkakaroon na tayo ng buhay na walang hanggan at hindi na tayo mapupunta sa impiyerno.
Ito po yung sinasabi sa Romans chapter six verse twenty-three. Sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang walang bayad na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Ang tinutukoy po dito na kamatayan ay tatlong klaseng kamatayan. Yung spiritual death, yung pagkakalayo natin sa ating Panginoong Diyos dahil sa kasalanan, yung physical death, yung pagkamatay ng tao dito sa mundo, at higit sa lahat, yung eternal death. Yun nga yung tinatawag natin na kamatayang walang hanggan doon sa impiyerno. So malinaw mga kapatid, sinabi dito na tayo ay namatay at mamamatay dahil sa kasalanan. So ibig sabihin niya, kung hindi bumaba yung ating Panginoong Kristo dito sa mundo na ito, tayong lahat ay mapapahamak. Pero buti na lang, siya ay bumaba dito sa lupa, nagkatawang tao, namatay para sa atin, at muling nabuhay. At sa pamamagitan po nun, napagtagumpayan niya yung kamatayan. Tayo po ngayon ay nagkaroon na rin ng buhay na walang hanggan at hindi na po tayo mapupunta sa impiyerno dahil sa ating Panginoong Kristo. So naligtas lang po tayo sa pamamagitan ng pananampalataya natin sa Kanya, sa pamamagitan ng biyaya ng ating Diyos. Kapag tayo ay meron ng pananampalataya sa ating Panginoong Kristo, sigurado na tayo ay sa langit na. Pero mga kapatid, sa kabaliktaran naman, kung ikaw ngayon ay namumuhay sa kasalanan, punong-puno ka ng kasalanan, hindi nangangahulugan yan na ikaw ay patungo na sa impiyerno. Meron pa pong pag-asa. Habang nasa mundo kayo na ito, pwede pa kayong mapunta sa langit. Basta ibigay nyo lang yung buhay nyo sa ating Panginoong Kristo at siguradong hindi kayo makakapunta dyan sa impiyerno. Meron pa pong pag-asa na binibigay yung Diyos sa inyo habang kayo ay nabubuhay ngayon. So ibigay nyo na yung buhay nyo sa Panginoong Kristo at manampalataya na kayo sa Kanya. Nang sa ganon, magkaroon din kayo ng buhay na walang hanggan. Tandaan nyo lang po, mahal na mahal kayo ng Diyos at mahal ng Diyos lahat ng tao sa mundo na ito. Kahit sino pa yan, kahit ano pang mga nakaraan yan, tatanggapin niya ng ating Diyos ng buong buo. At hindi lang yon, bibigyan din ng buhay na walang hanggan. Kasi nga po, mabiyaya yung ating Diyos at ayaw niya na yung mga tao ay mapunta doon sa impiyerno. Ang dahilan lang naman po kung bakit yung mga tao napupunta sa impiyerno dahil sa kanilang kagustuhan. Mas pinili nila na sila ay pumunta doon sa maling landas at hindi doon sa ating Panginoong Kristo. Pero mga kapatid, tandaan nyo po, yung impiyerno hindi yan para sa mga tao. Para yan kay Satan at para doon sa kanyang mga kampon, hindi po yan para sa mga tao. Tayo pong mga tao, nakadesign po tayo para sa buhay na walang hanggan. At ang ating tunay na tahanan ay walang iba kundi yung bagong langit at bagong lupa. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.